Ayun, sinusunod ko na yung payo nyo mga kainags, no? Na huwag ko silang paghiwalayin dalawa para masanay sila sa isa't isa. Ay, kwento niya rin sa palengke raw pag pumupunta sila, halos magkabanggaan daw sila ng mga nakakatabi niya nakakasalubong sa palengke. Winter, Spring, Summer, or Fall. Tuloy ang buhay sa Canada. Magandang araw, magandang gabi mga kainags, ano, kung nasaan man kayo ngayong araw na to, no? At ngayon, ang araw na makakasama uli natin si Mahal na Reyna, no? Mula nung siya'y bumalik sa Pilipinas. Yan. <laughs> Naka naman talaga. Bonggang-bongga. Pupunta kami ngayon sa ano mga kainags, ano? Doon sa ano? Sa North Gate, kung saan eh maraming magagandang dahon, di ba? So titingnan natin kung lumabas na yung ganda ng mga dahon doon. So magpipictorial daw si Mahal na Reyna ron. So tara na mga kainags, samahan nyo kami, ano. Tara. Ha? Inaantok pa? Inaantok pa raw Mahal na Reyna. Nag-a-adjust pa ang katawan. Kasi buong maghapon tulog, pag madaling araw gising. Pero malapit na yan, makapag-adjust na yan. Konting ano lang, konting araw lang. Babalik na uli yung tulog niya, normal na tulog niya dito sa Canada. Yan, so habang pinapainit natin ang ating sasakyan mga kainags, eh, kumustahin natin ang ating mahal na Reyna. Yan, kumusta ang bakasyon mahal na Reyna? Enjoy ba?
Kulang.
Kulang, kulang araw, yan, ganun talaga yan, no? Bitin eh, parang yung isang buwan mga kainags, so napakaikli. Sandaling sandali lang. At ngayon, sasaya ka ulit dahil makikita mo yung iba't ibang kulay ng mga dahon doon sa pupuntahan natin. Yan, tara mga kainags, samahan nyo kami. So hindi na muna kami pupunta rito sa mga magagandang iba't ibang kulay na dahon mga kainags, no? Kasi hindi pa talaga siya totally bloom talaga, yung lumabas talaga yung kulay niya. So baka next week na lang, uh, sigurado na yan next week. Balikan uli natin. Sa ngayon, pupunta lang muna kami ng, ano, ng Northgate para kumain mga kainags, ano? Yan, para enjoy. Pasyal muna natin si Mahal na Reyna uli dito sa Alberta, Edmonton, Canada. Yan. Nandito, saan tayo ma? Pasok muna sa loob ng Northgate. An, Dollarama. So pasok muna kami sa Dollarama mga kainags, ano, namimiss ni Mahal na Reyna yung Baclaran o yung Tutuban kung saan siya pumupunta. Namimili ng mga kung ano-ano ano.
<laughs> Sabi niya, ibang-iba talaga sa Pilipinas. Paglabas mo, malilibang ka. Yan. Eh dito rin naman, paglabas mo, malilibang ka rin naman mga kainags. Ano? Yun nga lang, syempre, pagka nasanay ka talaga sa atin sa Pilipinas, eh, syempre mga kainags, ano, iba talaga pag sa Pilipinas, pag nasanay ka, no? Paglabas mo, maraming tao, maraming tiyangge, lahat na, ma, ano, masaya, no? Masaya rin naman dito, syempre. Eh, pero syempre, merong, merong disadvantage yan mga kainags, ano? Uh, katulad si Mahal na Reyna, meron pang jet lag to, no? Namimiss niya pa yung mga kamag-anak niya sa Pilipinas, nung nagbakasyon sa doon. Lagi niyang kasama. Ayan. Dito tayo. So, tara, let's go. So, ngayon, eh, nandito na siya sa Canada, kaya <laughs> medyo namimiss niya yung lugar, mga lugar. Ha? <laughs> Puro ako na lang yung makikita mo. Puro ako na lang yung makikita ni Mahal na Reyna. Yan. Eh, sobrang sobrang miss na miss ka namin, no? Mga Mahal na Reyna. Pati si Sayo, miss na miss ka. So yun, ganun talaga mga kainags. No? Kahit kasi may mga kaibigan din ako mga kainags, no? Nagbakasyon sa Pilipinas. Pagbalik nila ng Canada, bigla nilang na-miss ang Pilipinas. Iba raw talaga ang Pilipinas. Eh, syempre, sarap ng buhay sa Pilipinas, eh, no? Pag magbabakasyon, ano? <laughs> Kain tulog, kasi syempre, pahinga sa trabaho, di ba? Eh, ganun talaga, syempre. Yan, parang gantong-ganto yung sa mga pinupuntahan ni Mahal na Reyna sa Pilipinas, yung mga tiyangge-tiyangge, ano? Baclaran, ganyan, no? Halloween na Halloween yung mga tinda dito, mga kainags, oh. Wow. Yan, bibili pa ako nito mga kainags, ano, para kay Saya, no? Kasi yung binili ko sa kanya, yung isa na wasak na eh. Pero mas okay nito yung wasakin niya kaysa yung mga bangko yung wasakin niya, no, ni Saya. Bibili ako isa nito. Yan, para mas marami siyang laruan. Marami pa rito. Ito maganda rin to, no? Ay, madali mawasak to. Ito matigas, matigas kasi yung texture nito mga kainags, ano? Pero syempre, pagka laging ginangat-ngat ni Saya, wasak din to. Ito na lang kunin ko yung kulay, ano mga kainags, ano? Ito, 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 ito. Ito na lang. Para ano, kitang-kita. Para kitang-kita ni Saya. Ayos, ganda oh. So kanina nga pala mga kainags, ano, nilagyan ko ng busal si ano, si Sayon para pagsamahin si ano, pagsamahin si Saya. Pinagsama ko sila kanina eh. Kaya lang talagang agresibo talaga si Sayon mga kainags, natatakot si Saya eh. So nilagyan ko ng mouth guard si Sayon just in case baka makagat niya sa sobrang excitement si si Saya. Ayun sila. Ah! <laughs> So yan, sinusunod ko na yung payo nyo mga kainags, no? Na huwag ko silang paghiwalayin dalawa para masanay sila sa isa't isa. Ayan na, medyo natatakot lang si ano. Pero hiniwalay ko ulit. Kasi nakakasakit na si Sayon eh. Naninibago si Mahal na Reyna rito mga kainags, ano? Kasi sanay siyang pumupunta sa palengke. Tapos bigla siya napunta sa ganito, no? <laughs> Naninibago.
Ano yung bago ko?
Ah, hindi ka ba naninibago? Kala ko naninibago ko eh. Kasi sa palengke, eh, pag pupunta sa palengke, ibang-iba eh. No? At saka sa palengke, maraming tao eh, no? Dito, sabi niya, parang ang luwag-luwag daw eh. <laughs> Kasi sa Pilipinas, sa palengke, parang nagkakanda traffic-traffic yung mga tao. Kaya tapos eh, kwento niya rin, sa palengke raw, pag pumupunta sila, halos magkabanggaan daw sila ng mga nakakatabi niya, nakakasalubong sa palengke. Pero dito daw, tingnan niyo mga kainags, ang luwag-luwag daw. Naninibago raw siya eh. Kaya ako, pag umuwi ako ng Pilipinas, mga kainags, ano, talagang titirahin ko dyan yung mga fresh na, ano, na seafoods. Nako. Mga lato. Nako, paborito ko yun, mga kainags. Pag pumunta ako dyan, sigurado, talagang yun ang babanatan ko talaga. Kaya sabi ko sa nanay ko, nako nanay, pag uwi ko dyan, nako, talagang babanatan ko talaga yung lato. Yung lato, yung si, ano yun eh, uh, si, yung vegetable, halamang dagat. Ako na, mura lang yan mga kainags sa amin sa San Jose Occidental Mindoro. Napakamura lang nun. Napakamura lang nun, talagang grabe. Pati, pati yung mga isda kasi malaano kami, nasa tabing dagat kami, no? Nako, talaga naman. Sisiguraduhin ko talaga, mga fresh na isda, babanatan ko talaga. <laughs> Ah, sige, habang nandiyan si Mahal na Reyna, ah, dito muna tayo, lakad-lakad muna tayo. Yan, tingin-tingin muna tayo dito. Kasi dito mga kainags, sa totoo lang talaga, no? Puro frozen foods yung mga nakakain namin at nabibili rito sa Canada, no? Kaya syempre sabik na sabik din tayo sa mga fresh, fresh mga ano, mga fresh na mga isda, mga gulay. Pero syempre may mga gulay din naman na, na fresh din dito. Kaya lang syempre may mga presyo. Hindi katulad sa atin sa Pilipinas, tat- talbosan mo lang sa tabing daan eh, di ba? Kaya meron din mga fresh dito mga kainags, no? Kaya lang medyo may kamahalan tsaka konti lang dito. Ayan, no? Oh, wow. Oh, ito, tingnan nyo, ang sarap nito. Kaya lang may presyo to mga kainags, ano? Kaya lang ilang piraso lang siguro mabibili mo rito, no? Ayan, no? Ayan, tapos yung ganito mga kainags, ano, yung lukan sa amin sa San Jose Occidental Mindoro. Nako, ang dami rin ganito, no? Nakakamiss kumain ng ganyan, no? Ayan, no? Ay, meron din naman pala rito mga kainags na ganyan, no? Mga fresh, mga fresh, ano, mga fresh na isda. Kaya lang syempre matagal nang patay ito mga to, no? Mga isda na yan. Kaya, so wala kasi kami dalang bag ni Mahal na Reyna mga kainags, no? Kaya dito ko na lang nilagay sa ano, sa sa sombrero. Yan, kasi kasi dapat pagka nag-grocery tayo, <laughs> eh may dala tayong bag, no? Kasi may mga bayad na yung mga bag dito. Grabe. Kaya may pakinabang din yung sombrero natin mga kainags. Tingnan nyo, nalagyan natin ng uh, mga pinamili natin, ano. Buti naman sumikat na si Haring Araw ngayon dahil nako, kanina medyo madilim at malamig-lamig na ang panahon ngayon mga kainags, ano. So, <laughs> Si Mahal na Reyna, ayan oh. Nakabitbit din ng tinapay, ano? Ayan oh. <laughs> So yun, pwede naman paglagyan ng bag yung binili niyang paper bag, no? Kaya lang, baka daw masira kasi eh, meron silang pagbibigyan ng mga pasalubong, doon nila ilalagay. Ayan oh. Eh dati kasi mga kainags, ano, walang kaproblema-problema mga bag dito, no? Kasi nga since na tinanggal na yung mga plastic, dinidemolish na, uh, pinip, ano na yung tinatanggal na, wala, parang wala na, no? Hindi pala, parang talagang wala na ang mga plastic bag dito. So bring your own bag. Yan. So yung mga bag dito na binibenta ay mga biodegradable, no, mga safe daw sabi. Kaya pagka wala kang bag at marami kang pinamili, magbabayad ka ng additional charge para sa bag at mapaglagyan mo ng mga gamit mo. Oh, di ba? Uh! Tawid na ba tayo, ma? Tara. Itong asawa ko, hindi man lang ako tinatawag kung tatawid na kami o hindi, oh. Hinahayaan na lang akong dumiretso-diretso doon. Bihira naman to, oh. <laughs> Ay, hira naman, ano. Ah, tara ma, dito tayo. Ah, so, balak magluto ng spaghetti ni Mahal na Reyna ngayon, ano? Wow. Mukhang mapapasarap na naman ang kain ko nito. Mukhang masisira na naman yung aking low carb diet, mga kainags, ano? Andito na si Mahal na Reyna, eh. Eh kasi dati wala nagluluto, kaya napag-isipan ko na ano. Eh, di ba nung nagbakasyon siya, wala nagluluto para sa atin, kaya napag-isipan ko na mag low carb diet na lang ako. <laughs> Kasi tamad magluto, mga kainags, ano? At higit, at bukod sa tamad magluto, wala nang iluluto. <laughs> Andito na si Mahal na Reyna, kaya siguro tigil-tigilan ko na muna yung pagda-diet, paglo-low carb. Kasi hindi ko na kaya magtiis sa pagkain ng masarap na luto ni Mani Mahal na Reyna, no? Oh, ibon, no? Mga ibon. Oh, ba't lumalayo kayo mga ibon, no? Ayun, no? <laughs> Kanina naglalapitan sa akin yung mga ibon, eh. Nung lalapit naman ako sa kanila, saka naman sila lumayo. Pero kala kasi nila bibigyan natin sila ng pagkain, ano? Eh sila, ang dami nila, no? Wow, nakakatuwa, oh. Nandito kami sa Lucky Store, mga kainags, ano? Kasi doon kanina sa Northgate, hindi makita ni Mahal na Reyna yung mga gusto niyang bilhin. Eh mas kabisado niya raw rito sa Lucky kasi kung saan yung mga mga gagamitin niya sa pagluluto, alam niya kung saan nakalagay. Magluluto raw si Mahal na Reyna ng ano, ng palabok, mga kainags, ano, at saka ng maha. Yan, kaya diyan diyan siya. Bumibili siya ng mga gusto niyang bilhin. Nako eh, paboritong paborito ko rin yung palabok na yun, mga kainags, tsaka yung mahang gagawin niya, no? Namimiss niya raw kasi yung pagkain sa ano eh, sa Pinas nung nandoon siya. Palabok pang merienda. So yung heater dito sa loob ng floor ng Lucky, mga kainags, ano, ay nararamdaman ko na, no? Nakabukas na rin yung heater nila kasi nga medyo malamig na yung labas. Kasi kahit din doon naman sa bahay natin, nakabukas na yung furnace heater natin, kaya sa madaling araw talagang bumubuga na ng mainit na hangin yung furnace heater natin dahil malamig na rin, ano. Parang kagaling ko lang dito kahapon, naggrocery tayo, mga kainags, ano.
Eh, meron nakalimutan. Gusto magluto ng mahal na Reyna ng ano eh, ng pangmerienda, no? Kaya balik ulit tayo dito. Ah, so uwi na tayo para makapagluto na siya at makakain na tayo mamaya. Gugutom na rin ako mga kainags. Ay, nako po. Uh, sarap nito. So ito yung masarap, no, mga kainags, ano, kasi excited na rin kami umuwi dahil merong naghihintay sa amin dalawang asong makukulit doon sa bahay, ano. Hindi katulad dati nung wala pa tayong aso, no. Parang wala lang, parang <laughs> parang wala, no. Pero ngayon, syempre, pag umuwi tayo ng bahay kahit pagod tayo mga kainags, eh, meron tayong dalawang asong nako, hihimas-himasin at yung sasalubong sa atin na parang tuwang-tuwa sila, no. Ganun talaga, no. Kaya pala yung mga matatanda mga kainags, ano, yung mga anak nila malalaki na, doon sila sa mga alagang aso nila, uh, kumukuha ng ano, ng saya, happiness, uh, di ba? So ganun din yung nararamdaman ko ngayon. Pero hindi pa ako matanda mga kainags, ha. Meron pa tayong asim, yan. <laughs>
Asim.
Asim ang kilikili. Ah, bihira. Putok na naman, <laughs> bihira itong mahal na reyna natin, ano. So tara, uwi tayo, <laughs> bihira. Yung mga alaga nating ibon, nagsitakbuhan, no. Nakapila na naman dyan sa binigyan natin pagkain kanina, no. Yan, nandito na tayo sa bahay mga kainags, ano, dito natin mga pinamili. At si Mahal na Reyna, ayun, bubuksan ng pintuan. Dala ang pasalubong kay Saya at kay Sayon. Yan. Kailangan natin bigyan ng maraming laruan si Saya mga kainags, ano, para hindi mainip at para ano, hindi maiwasan ano, maiwasan magngat-ngat ng magngat-ngat. Especially mga upuan natin. Saya. Hey Sayon. Ah, hey Saya, kumusta? Ah, come here buddy. Come here. Out. Out. Let's go. Let's go. Good boy. Yan. Saya. Diyan ka muna ha. Mm-hmm. Hoy, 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 hoy. Naamoy mo yung tinapa. So, kakatapos lang namin kumain ni mga kainags ng, ni Mahal na Reyna pala ng ano mga kainags, ano, ng pagkain kasi magluluto siya ngayon ng, ng marami siyang lulutuin. Ano lulutuin mo? <laughs> Nabusog lang ako eh. Dami. Nakalimutan ko na yung ano, yung lulutuin mo. Uh, yung maha at saka yung palabok. Yan. Pero kumain muna kami kasi merong niluto kagabi si Mahal na Reyna, di ba yung pinakbet. Kumain muna kami mga kainags, ano. At ngayon, hugasan ko muna itong mga pinaglutuan ng pinakbet mamaya kasi pag ito ang paglutuan ni Mahal na Reyna ng palabok. Yan. So by the way mga kainags, ano, meron nga pala akong gustong i-shoutout, ano, uh, mga kababayan natin silang Pilipino na security guard. Yan, ano, nasa Grand Prairie sila, Alberta, Canada. So shoutout kay ano no, kay Jason Prado at saka kay Tol Mark. Yan. Nagba-vlog din sila, kakarating lang nila uh, galing Pilipinas, tapos uh, ang trabaho nila rito security guard mga kainags, ano. Tsaka kasi nalaman ko na <laughs> na gusto nila tayong makita mga kainags, ano, dahil merong isang nag-comment sa isang vlog natin na sabi nila ay uh, gusto ko raw inags makita ni Jason Prado na kakarating lang sa Canada. Kaya chinek natin yung channel nila, Jason Prado. Yan. So nandun.
Nakakatuwa nga, no? Dahil uh, nakikita ko sa kanila yung, ano, yung unang dating ko ng Canada, ya, mga kainags, ano? Ganon-ganon din nung, ano, nung dating nila sa Canada, kung ano yung mga reaction nila, kung gaano sila kasaya. Nakikita ko yung sarili ko sa kanila actually. Ganon-ganon, masaya. So anyway, yan, good luck sa inyong dalawa, no? Jason Prado at Tol Mark. Yan. Enjoy life in Canada, tuloy ang buhay. Winter, spring, summer, or fall. At ako'y maghuhugas muna. At hinihintay na ni Mahal na Reyna tong kalderong kawali na paglulutuan niya ng palabok. Baka... <laughs> Ayos. O so, see you later mamaya mga kainags, ha? Hugasan ko to. Bibilisan ko muna ang paghuhugas. Sandali lang, Mahal na Reyna. Ay, may mga sinampay pa pala ako ron. Nandun po.
Baka umulan.
Ako nga, pagkatapos ng ano, pagkatapos ng ating uh, paghugas ng plato, saka ko ano yung mga sinampay ko, Mahal na Reyna, sandali lang ha. Isa-isa lang. Mamaya, ikaw naman. Manda ka sa akin. Yo. <laughs> O yan, ayos na, Mahal na Reyna. Tapos yung mga, mga sinampay natin, mamaya ko na kukunin yan. Importante, may bigay ko lang muna kay Saya yung binili natin pasalubong. Magluto ang Mahal na Reyna. Sarap ang pagluluto mo ha. Yan, so ibibigay lang natin to kay ano, kay Saya mga kainags, ano. Itong binili natin. Yan. Yun, nakaupo ang baby boy. O, shoutout mo yung mga ano, mga viewers natin na gusto ko makita. Na gusto rin nilang isali daw kita sa vlog natin pag nag-vlog tayo araw-araw. O, shoutout. Ha? Diyan ka muna, bisitahin ko na si Saya ha. Saya? Saya! <laughs> Ay, ano to? Ay? Hello, Saya. Kumusta ang baby girl ko? Ah, pasalubong ako sa'yo. Ayan na ang pasalubong, no? So ito na, kung napapansin niyo yung mga bulak-bulak na yun mga kainags, ano, doon, doon galing yan sa laruan niya, no? O, ayan na, oh. Laruan mo, oh. Ha? Laruan mo, ha? Nako! Oh, bagong laruan, ano? Bagong toy, ano, ha? Ha? Kumusta na yung baby ko na yan? Ano? Ha? Meron din akong biniling. Meron din akong biniling, ano sa'yo, Pampers, oh. Sana dito ka umihi, ano, ha? Ha? Naka, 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 naka. So yan mga kainags, ano, tinanggal na natin yung kulungan ni, ano, ni Saya kasi hindi naman natin siya naikukulong dyan. Eh, pampaagaw lang ng espasyo. So, tanggalin natin to. Balik na natin kung saan natin kinuha. Ha? So, ito, nilabas uli natin si, ano, mga kainags, ano, si Saya, no? Eh, kasi gustong ilabas ng ating panganay na prinsesa, eh, no? Tuwan-tuwa, tuwan-tuwa si Saya. Ayan, no? Naka naman. <laughs> Ano, eh, dapat daw ipagtabi natin silang dalawa. Kaya lang, ano eh, no? Malakas si Saya, baka ano eh. Nakakapanakit, baka mapilayan si Saya eh, no? Pero ganun lang daw yun, naglalaro lang daw talaga sila. Kaya lang nakakasakit si Sayon eh. Pag siguro pag malaki-laki na, no? Pero tama lang din yung lagyan natin, ano? Hindi, nilagyan ko ng busal si Sayon kanina. Busal. Yung sa bunganga, para kung sakaling ano, maglaro sila, hindi niya mas makagat si Saya.
Yan si Saya mga kainags, oh. Hmm? Yan, oh. Yan. Oh, ha? Pero sabi nila parang hindi raw American Bully ante. Si Saya. Hindi ko alam, di ba sabi mo American Bully?
Binigyan ako ng ano nun.
Nasaan yung may papers ba yan? May papel? Nasaan? Ano yan? Patingin niya ano, para may pakita natin sa mga viewers natin. Yun, ang mahal mga kainags, oh. Sarap.
I-ano mo nga, kunin mo itong sandok.
Alin ko? Sandok? Nako, sige. Ganun ko?
Teka, teka, ililipat ko sa kabila.
Ah, sa kabila. Ah, teka lang. Yun, sarap, oh. Hmm. Sarap mga kainags, oh. Amoy pa lang. Tsaka yung ano, bango, no? Ah, okay, sayon. Ganyan.
Baka dilaan ni Sayon. Aray, aray, aray.
Ah. Ayan na, finished product ni Mahal na Reyna mga kainags, ano. Papalamigin na lang to. Sarap, oh. Creamy na creamy, ah. <laughs> Nakakaya pa. Sarap, ma. Tikman nga natin. So, tikman muna natin mga kainags, ano. Yung mahang niluto ni Mahal na Reyna. Mm-hmm. Naku, sarap. Tulog. Mahagok pa. Nagising.
Ano lang.
So, kakain na tayo ng ano mga kainags, ano nang niluto ni Mahal na Reyna na, na palabok. Ayan na. So, ito yung mga sangkap niya. Oh. Ayan. Uy, thank you Mahal na Reyna.
Ang dami ko na. Malabor pa rin siya.
Ano din? Okay lang yan. Basta ikaw nagluto, masarap yan, sigurado.
Malapot, malapot pala.
No, may halong pagmamahal.
Sabi mo, tignan mo.
Thank you. Si Sayon, ang, ang gulo ni Sayon.
Nagawa mo.
<laughs> Papapansin sa'yo yan, si Sayon.
Kanina pa yan eh. Diyan naglalaro.
Nagpapapapansin sa'yo yan, si Sayon.
Nung dumating si Glenn, nandyan din, nakabit na.
<laughs> Eh, syempre, miss na miss kayo. Ayan, oh. Miss na miss kayo ni Sayon, eh. Yan, lagyan natin ng kalamansi, mga kainags, ano? Ay, hindi pala kalamansi ito. Lime. O, pa, diba? Hmm.